Medyo mahirap din po si ano, si Papa. At siyempre po, sa rami po namin magkakapatid, siyempre po, sa amin magkakapatid, gusto yata rin po ni Papa ay sama-sama kami, hindi po namin yun nagawa noon. Ay si Papa po talaga po ay layas.
Naglalayas talaga.
Pag wala po siya sa sarili po niya, nalayas po siya.
Hmm, yung ganun.
Pag po mayroon pong nakakakilala po sa kanya, mayroon naman po nagsasabi dito, sinusundo po siya ng motor.
Ngayon, Ate Isabel, na wala yung papa mo, ano naman yung bilang anak yung namimiss mo sa kanya nung mga buhay pa siya, na maayos pa siya?
Ako po, ako po, namimiss ko lang po yung, yung baga pong pag nagkikwentuhan kami, tatawa na lagi ko siya binibiro-biro. Kahit na po minumura niya ako, okay lang po yun sa akin.
Mga kabayan, ngayon po ay araw ng Sabado at one P M Ngayon po ay pupunta tayo kina Ate Isabel or Ate Isabel. Ngayon po ay nakisuyo sa atin si Commander na may dalahin tayo doon sa kanila. Hindi dito na tayo ngayon kina Ate Isabel and umulan na naman. Tama-tama talaga yung decision natin na mag four wheels ngayon papunta dito kay Ate Isabel kasi may dala nga kami dyan. Mababasa na naman po ng ulan. Eh sayang naman, di ba? Kagaya ng bigas, di ba? Kapag nasa sako, nababasa. Hindi naman lahat kasi ng sako. Meron kasing sako na yung plastic siya na talagang hindi siya mababasa. Pero usually, uh, usual na nabibili natin ay yung normal na sako, nababasa yung bigas, sayang po. Dito na tayo kay Ate Isabel. Tara. Isabel! Kamusta ho? Ah, mukhang nagluluto ka. Ano niluluto mo?
Hindi po, kakatayin ko na po.
Ah, kakatayin mo, bakit?
Eh, mahina na po. Ano po siya, ipilay?
Ay, itong isa?
Opo.
Ay, kawawa naman. Kakatayin mo na.
Opo.
Okay. Kahapon kasi, Ate Isabel, nung pagdaan namin dito, hindi ka na namin masyado nakamusta kasi nga gabi na rin baga kahapon.
Okay lang po.
Dumating kami dito eh, paggabi na din.
Opo.
Hmm, nasaan asawa mo ngayon?
Uh, sa Danawan po.
Nag?
Nag, ano po, nagbubunot po ng damo.
Oh, gantong kaulan?
Opo.
Mas maganda no kasi malambot yung lupa.
Opo. Opo.
Kasi nga naman, pabor nga naman pala yun sa magbubunot ng ano sa palayan. Palayan, tama di ba?
Opo.
Kasi nga, ano yun ay lalambot kasi yung lupa. Madali mo siya mahuhugot kaysa kapag tuyo, hirap nun. Di ba?
Opo.
Hmm, kamusta naman kayo?
Okay naman po.
Kamusta naging uh, bagong taon nyo?
Mm, masaya rin naman po.
Masaya din naman.
Opo.
Na, kaso nga lang hindi nyo na-dispose lahat ng manok nyo, ano?
Hindi po.
Hindi nyo na-ibenta lahat, ano? Bakit?
Ay, yung iba po, nabenta naman na po.
Ah,
Eh, sabi ko nga ni kapiran po nun ay bibili ko na po yun pag tag-init na lang po.
oo, okay.
At mas maganda po pag tag-init pa eh.
May mga ano, uh, parang sampu pa yata, ano? Yung natira dyan? May sampu pa ba?
Nine na lang po.
Nine na lang. O, may nine pa kasi silang natira na hindi na ibenta na manok. Anong, anong plano nyo dyan sa, sa nine na natitira?
Ibibenta ko rin naman po yan.
Pag, uh, ah, ibibenta nyo pa rin?
Opo.
May mabili pa din ba ng ganyan?
Meron po, lalo na po mag, mayroon po magbe-birthday.
Oh, kasi habang tumatagal yan, kukunat ng kukunat yan.
Mas masarap nga daw po. <laughs>
Ay, ganun?
Sabi nila?
Ma- Doon daw, yun daw po ang malasa-lasa.
Aba, ganun pala yun. Dapat pala pinakunat natin mga isang taon natin inalagaan. Tapos yung tipong para ka na kumakain ng bubble gum, yung hindi mo na talaga siya manguya.
<laughs>
Hmm. Kamusta ang anak mo? Nasaan ngayon?
Nandun po sa kabila po at nag-aarte po ay kaya hindi pa ako nakapagluto po nito ay nag-aarte.
Nag-aarte. Eh kahapon may sakit ito sa Ate Isabel. Kamusta na napakiramdam mo pala?
Okay naman na rin po, nakapagtrabaho na rin po.
Aba, anong ginawa mo?
Nakapaglaba po.
Ay, grabe. Kahit maulan, nagdire-diretso ang ano.
Okay naman po, tinuloy ko pa rin kaysa po matambakan.
Tama naman. Hmm, kahapon kasi may trangkaso si Ate Isabel pagpunta namin dito. Umi- Umiinom ka ba ng gamot pag may ganun ka nararamdaman?
Opo. Tapos nagpapahilot po.
Hmm.
Yung hilot baga po sa, para po sa trangkaso.
Bu sa para sa trangkaso.
Opo.
Okay, ba't ang dami mong sugat-sugat, Ate Isabel?
Sa manok po yan.
Ah, sa manok yan.
Opo.
Hmm, sakripisyo din talaga po mga kabayan kapag mag-aalaga ka ng ganyan.
Sa manok po yan. Kaya <laughs> okay lang po yun, mawawala. Wala naman ako.
Hmm, tama yung desisyon mo, Ate Isabel, na kapag mainit kayo mag-alaga. Kasi kawawa, sisipunin na sisipunin, mamamatay lang.
Opo.
Kaya nga si J J at Herlin din mga kabayan, stop din talaga sila. Talagang sabi nila, uh, kapag ano na, kapag maganda na yung panahon.
Opo.
Hmm. Bukod sa, kumbaga yung nilalagay na ano, na ipa, eh, mayat maya ka maglalagay nun kasi nababasa.
Opo.
Hmm, mayat maya kang kukuha. Eh, mabuti dito kung malapit, saan kayo kumukuha ng ipa?
Diyan lang po sa may crossing po sa may mulinuhan.
Malayo pa din dito yun. Di ba?
Diyan sa may...
Malayo-layo pa rin dito yun.
Eh, may howler naman po.
Na pinaglalagyan.
Nag Opo.
Hmm.
Sinisilid lang po sa sako, tapos kinukuha lang po ng howler.
Howler. So, kawawa yung ano, oh, nilalamig na.
Na, hindi po, ano po siya, yung pilay po siya, naarapakan yata po yun dyan.
Hmm. Pero okay pa naman yan siya.
Opo, malakas pa na po sana pong kumain, ay kaso po ay ano, pilay na po siya.
Pwede pa naman siyang pilay na. Hmm. Eh ano yan? Tubig na pinapakulo para babala babalahibuhan.
Tubig po. Opo.
Sinong maggigilit ng liig niyan?
Ako po.
Ha?
Ako po.
O gilitan na natin ang liig.
Ako. Di ba? Ako na lang po yan.
Ha? Kaya mo mag-isa yan?
Ako na lang. Opo.
Paano?
Ako naman po ang taga-katay mo dito kahit po sa iba pong ano.
<laughs> Paano makakatay magsulo yan? Eh, hawakan mo yung liig, eh, magpapalag yan.
Hindi man po. Pag nagitgitan na po sila po ng lalamunan, wala na po sila, hindi na po sila nagalaw.
Okay, dapat siguro mabilisan ano.
Pag gayan lang po mga gayan po, natural pong manok, ayan po talaga ang magalaw.
Ah, kapag ganyan,
Inaapakan ko po ang patas, pakpak, sabay gitgit.
ah, diskarte pala yun. Kasi kami nung nakaraang araw, kami ni Mac, tulong pa kami. Nahirapan pa kami. Hmm, tapos yun nga, sabi ko eh, wala nang liig yung manok. Nagtutwerk pa dun sa ano. <laughs> Sumasayaw pa yung manok. Kaya sabi ko, ganun pala ang ganyan. Hindi masyadong mapalag yung ganyan.
Opo. Hindi naman po siya magalaw pag ano po.
Hmm, okay.
Pag po mayroon po dito nagpapakatay po, katulad po ng pato, manok po, ako po ang pinupuntahan.
Aba.
Para ako po ang taga-gitgit, taga-balab, taga-tanggal po ng balahibo.
Hmm. Killer pala ito ng manok ni ate.
Sila na lang po, sila na lang po ang nagluluto.
Killer pala ng manok ito sa Ate Isabel tsaka pato.
Libre naman po sa ulam.
Ah, libre na yun kapag na ganun.
Opo. Opo.
Kakatayin mo lang tapos bibigyan ka na ng ulam.
Opo. Pagkaluto po, bibigyan na po ako nilang ulam.
O, diskarte din para kumbaga mas makatipid ka. Kung may skill ka naman sa pagkakatay ng ganyan, kasi hindi rin talaga biro magkatay po ng ganyan ay kasi kung solo ka lang, hindi ko alam kung papa, ikaw ba Rans, kaya mo solo yan? Ganyan? May tagahawak, di ba?
Tagahawak.
Oh, may hahawak at hahawak, pero sa Ate Isabel kaya niya pala mag-solo.
Tumatalsik yung dugo niyan sa ano.
Oo.
Mas maganda rin po sa Wilkins, ipapalawit lang po yung ulo po nila sa bunganga, sabay gitgit po sa liig.
Nasa loob ng Wilkins.
Opo.
Paano?
Ilulusot din sa pinakambuang. Puputulin mo yung Wilkins.
Opo.
Tapos ipapasok mo siya doon.
Ipapasok po doon para wala pong, mas lalong walang galaw, at lalo na po pag mga gayan din. Hindi po sila makagalaw doon.
Ah. Iba-iba pala yung diskarte sa pagputol ng ano ng ano ng manok. Kung ano namang luto ang luto lutuin mo diyan.
Adobo na lang po. At yun lang po ang madali-dali.
Adobo. At tinola, may sabaw para sa mga bata.
Pwede rin naman po.
Ah, pero kung tinola ay adobo ang gusto mo, nagigravings ka sa adobo, di adobo lutuin mo.
Hmm.
Ano?
Pwede ba yung may sabaw?
Ha?
Pwede ba may sabaw?
Pwede din naman may sabaw kasing dami din ng sabaw ng tinola ang ilagay mo.
<laughs>
<laughs> Para ano, tipid sa ano, pwedeng sabaw lang muna ngayon.
Hmm. <chuckles> Mamaya pong gabi po yung ano, laman.
Mam eh, tapos sunod yung laman. <laughs> Yung mga ganyan kasi kapag yung dinidiskartehan lang ang ulam para magtagal, talagang didiskartehan mo yan, di ba?
Mm.
Hindi, ang nakakaunawa ng ganyang sitwasyon yung talagang medyo sakto lang din sa buhay, kung paano nila budgetin yung pag, yung pagkain, di ba?
Opo. Opo.
Hindi po, hindi yan yung nagre-remind sa mga anak na hindi hindi dapat ubos biyaya, ano?
Mm.
Kailangan matuto magtabi para hindi sa huli hindi nga daw nakatunganga. O, kasi kapag ubos biyaya ka, porke may ulam ka, sige ka na sige, kulang na lang gawin mong kanin yung ulam, ano, di ba?
<chuckles>
Tapos kinagabihan, wala na kayong pagkain, wala na kayong may ulam, kanin naman.
Oh, kahit nga ano po ang gusto mo, okey na rin po ay basta po may pagkain basta po may pagkain lang, opo.
Oh. Kahit kamuting kahoy, basta may laman ng tiyan, ano?
Basta importante po matulog ka po, busog ka naman.
Grabe. Busog may laman ng tiyan, ano?
Opo.
Tsaka yung mga bata, importante, ano?
Opo.
Kahit paano matulog sila, may laman yung tiyan nila. Dito ba may ilaw kayo dito, Ate Isabel?
Pero ayan po.
Saan ang ilaw niyo dito? Ah, may ilaw pala kayo dito. Buksan nga natin. Ah, meron pala dito rin sa ilaw. Di mo nakita kanina. Hmm. Mga kabayan, itong munting tahanan na ito nila Ate Isabel, kulang pa po talaga ito sa gamit, mga kabayan. Kulang pa siya sa, ano, kulang pa siya sa, kahit hardiflex sana magamit dito kay Ate Isabel. Kulang pa po sila ng ganung ano. At saka maganda sana kahit papaano naman, Maging yero itong bubong nila para pang matagalan, para hindi siya gada ilang ano kayo nagpapalit ng bubong niyo?
Na isang taon naman po itong ano po na.
Na isang taon yan?
Opo.
Magkano naman ang per piece ng ganyan pag bibili ka ng...
Libre naman po ito sa may-ari po ng lupa.
Ah, bigay lang yan? Ah, papag...
Ikaw na lang po ang kakawit.
Ah, okay. Libre pala. Hmm. Pero kahit pa paano, mas okay pa din sana kung yero, di ba?
Opo.
Na wala kayong iisipin na tutulo kapag bumabagyo. Hmm. Kita nyo nga dito po mga bayan, wala pa siyang dingding. O, nakalagay lang yung plastic lang. Hmm. Tapos dito naka-open lang talaga yung kusina nila. Kasi naibigay dito ni Commander ng plywood ay kulang pa po mga bayan. Kaya maganda sana magawa-gawa ito kahit papaanong tahanan nila para na sa ganun maging komportable naman si Ate Isabel at ang mga bata sa pagtira nila dito. Hmm. Kailan ang nag-birthday ang anak mo?
Yung pizza otso po.
Pizza ocho? Ito ba siya?
Opo.
Ah, ano itong ginawa ninyo? Ay, nagpa-print kayo, nagpa-xerox kayo.
Papel lang po. Nagpa, mayroon lang pong gumawa lang po niyan.
Ang galing ah. Tignan niyo yung diskarte nila oh.
Libre lang po.
Ito yung tinatawag na kapag hindi mo pasa ngayon, kayang gawin yung ginagawa ng iba. May mga alternative dyan. Kumbaga, huwag kang mainggit na yung anak ng iba may ganito ganyan. Pwede ka din gumawa <laughs> ng sa ibang paraan. Parang ito mga bayan, oh, tinan nyo. Makikita nyo, papel lang siya na isang, isang bond paper, isang bond paper, pinaghati-hati yung pagkakaprint, tapos tsaka siya pinagkabit-kabit ng isa. Kala ko tarpaulin kanina, oh. Di ba? Hindi mo akalain na gawa sa papel. O, para lang kahit papaano, ma-experience ng anak mo o ninyo, yung kagaya ng sa iba na may mga patarpo-tarpulin, may, tar may tarpaulin kapag nagbe-birthday. Tinan sila, oh, simple lang. Meron lang bond paper na pinagdikit-dikit, may nagamit ng anak niya nung kaarawan. O, di ba? Saan ginanap yun, ate, ano?
Diyan po, kala Ate Rochelle po namin po inano.
Ay, diyan sa kabila na bahay.
Opo. At ang balak po sana po namin, diyan po sa may malaki pong bahay po na yun, diyan, tatrapala na lang po.
Okay.
Ay, sige pong ulan. Ay, maputik po.
Hmm. Anong naging, ano niya, naging handa niya?
Ay, marami din naman po. Marami rin po nag-ambag.
Hmm. Ah, marami? Mga kamag-anak niya?
Opo. Hindi po nga karakapit bahay po.
Oo, hindi ibig sabihin, ayos kayo makisama.
At meron man po nagbigay pong spaghetti, meron din po nagbigay po ng bihon.
Kailan yun? Kailan nangyari?
Nung, ngayon lang po, January eight lang po yan.
January eight. Hmm. Paras pala kaming eight ang birthday niya.
Opo.
Paras pala kami, February eight nga lang ako. Hmm. Ibig sabihin ko eh, may mga kamag-anak naman kayo nagpunta.
Wala naman pong iba po nag ano. Ewan ko lang po sa binyag po nung anak ko po. Ngayong pista.
Ngayong piyesta.
Opo.
Okay. Bibinyagan, siya rin, ito rin yun.
Opo.
Ah, bibinyagan maganda. At mapabinyagan ninyo, ano yung libreng binyag?
Libre po yun.
Libre, saan yun? Sa bayan?
Dito lang po.
Dito? Ay, yung simbahan dito?
Opo.
Catholic ba kayo?
Opo.
Hmm, Katoliko pala kayo. Okay. Ate Isabel, may tat gusto lang ako sa itanong ha.
Di ba, may ilang buwan na na wala ang papa mo? May ilang buwan na? Sa palagay mo?
Tatlong buwan na rin yata po yun.
May tatlong,
twenty, ngayon po twenty-two, paapat na rin yun.
may tatlong buwan na?
Opo.
Okay. Ate Isabel, ano yung pinagkaiba noon na buhay pa yung papa mo na ngayon uh, nawala? Yung obligasyon mo, kumusta yung pakiramdam na ano, yung pinagkaiba?
Ay, para po sa akin, nung noon po, medyo mahirap din po si ano, si Papa. At siyempre po, sa rami po namin magkakapatid, siyempre po, sa amin magkakapatid, gusto yata rin po ni Papa ay sama-sama kami, hindi po namin yun nagawa noon.
Hmm. Tapos, uh, noon kasi noon nabubuhay yung papa mo, di ba, na, na, nakikita naman namin yung sakripisyo mo sa kanya, yung pagpapaligo mo, yung paglalaba mo sa mga damit niya, pag-aasikaso din ng pagkain, yung sakripisyo na yun, na ngayon, hindi mo na ginagawa kasi wala ka ng tatay naman na
Sila mama naman po ang nag-ano po nandun.
nag,
Na pag po nandun po sila mama, sila naman po ang nag-ano kay Papa.
nag-a-assist, nag-aasikaso.
Opo. Yung dalawa po ni Buda-Buda po, ni Jezabel.
Ano yung pinakang gina, uh, ano mo, part mo kay papa mo noong, noong mga time na yun?
Ay, basta po para po sa akin ay pa nagsabi po si mama po na puntahan ko po si Papa doon at wala pong kasama, baka po maglayas, pumupunta naman po ako.
Hmm, punta ka kaagad.
Yun lang po ang inaano ko po, wag lang po siya maglayas at ang layo po ng pinupuntahan.
Mm-mm.
Tapos lalakarin ko lang po simula dito hanggang doon sa Ulipanan.
Hanggang doon, eh layo.
Ang layo-layo po.
Eh, nakakarating ng ulipanan si papa mo?
Nakakarating pa rin po sa San Roque yun, naglakad lang po.
Oh, grabe. O paano yun? Sino nakakahanap sa kanya kapag ginagawa niya yung ganun?
Pag po mayroon pong nakakakilala po sa kanya, mayroon naman po nagsasabi dito, sinusundo po siya ng motor.
Sinusundo naman.
Opo. Nasabi ko rin po yun na si mama po talaga po, ay si papa po talaga po ay layas.
Naglalayas talaga.
Pag wala po siya sa sarili po niya, nalayas po siya.
Hmm. Ngayon, Ate Isabel, na wala yung papa mo, ano naman yung bilang anak yung namimiss mo sa kanya nung mga buhay pa siya, na maayos pa siya?
Ako po, ako po, namimiss ko lang po yung, yung baga pong pag nagkikwentuhan kami, tatawa na lagi ko siya binibiro-biro. Kahit na po minumura niya ako, okay lang po yun sa akin. Wala po na ano ko po sa kanya nung pag-ano baga po na, nasabi, kumusta naman Isabel? Hindi po niya ako nakalimutan. Kahit po matagal pong hindi po niya ako nakikita, Isabel pa rin po ang laging mukhang bibig po niya. Pero po, pagdadating sa pangalan po, kung minsan naman po, iba naman po ang ano niya sa akin.
Tsaka, mm, yung tingin niya.
Opo. Yan naman po ang ano ko rin sa kanya.
Kasi si tatay, ano din siya, medyo, medyo may part, may time din na pala biro kasi si tatay, di ba, kahit na medyo wala na siya sa, ano, sa wisyo.
Opo.
Kumbaga, hindi niya alam yung nakakalimutan niya, ganyan. Pero medyo nandun pa din yung may time na ano siya, mabiro din, kumbaga.
Ano rin po siya dito ng mga tao po, mga kabiruan. Kung minsan nga po, pag nagbibilad po ng palay po siya dyan, arawan po siya dyan, ang katulong naman po niya pagbibilad po ay ako.
Hmm.
Hindi po ako nagano, binibigyan po niya ako ng kaparte, hindi ko po yung kinukuha.
Kanya lang talaga.
Opo. Pag mag, ano po kami, pupunpon, tutulungan naman po ako nung, tutulungan po kami ng asawa ko para hindi po abutin ng ulan.
Para hindi abutin ng ulan.
Opo.
Okay. May eh, ano din pala si Ate Isabel talaga sa papa niya. Pero namimiss mo din naman siya.
Namimiss ko rin naman po. Kaya ang ginagawa ko po, tinitingnan ko na lang po ang picture niya sa cellphone ko. Kaya yun na po ginagawa ko. Kaya ang ano ko na lang po, pag nasimba pa ako, pinagdadasal ko rin naman po na sana sa kung nasa, naging sa maayos na po siya, okay na, pat, sana po ay masaya na rin po siya doon kung saan siya na, napu, napunta.
Hmm. Napunta. Hmm, kasi wala tayong kasiguraduhan, ano.
Opo.
Hmm, pero sana, yun nga, kaya yan ang pinagdadasal ng family na naiiwan na sana mapunta yung soul, kung totoo man ang soul, na sana ang soul ay mapunta dun sa piling ni God, hindi sa hindi sa tinatawag nila na lugar kung nasaan yung, di ba, yung hindi gumagawa ng maganda.
Opo. Kaya nga po, sabi ko nga ni po, sa, sabi ko nga ni po sa sarili ko, sa birthday po ni Papa, kahit wala siya, kung mayroon man pa akong bihong kahit kalating kilo, lulutuan ko pa rin po siya.
Hmm, paghahanda mo pa rin
Tapos titirik, matirik na lang mong kandila sa simbahan po.
sa simbahan. Kailan ba ang kaarawan niya?
February, February thirteen po.
Aba, ka, ikaw Rans, thirteen ka, di ba? fifteen? Oh, pare-pares pala kami February nila tatay, ano ay.
February din po ako, twenty-three naman po ako.
Ay, ikaw din? Oh, pare-pares pala tayo dito. <laughs> Mga kulang-kulang pala tayo. <laughs> Hindi.
Kala po yung isa po na nagpunta rin po dito kanina, February eleven naman po yun.
February din. Oh, okay. Hindi naman. Kaya lang naman tinatawag na kulang yun. Kasi kulang nga yung buwan, yung petsa sa buwan. Ano?
Opo.
Hindi naman ibig sabihin nun eh, kulang-kulang tayong mga February.
Mm.
Karamihan pa nga sa, oh, karamihan pa nga sa February, mga, tal mga may talento, ganyan, di ba?
Mas madiskarte pa nga po mga February. Yung mga February, kahit po sabihin po, kulang-kulang po yan, madiskarte naman po mga February.
Hmm. Madiskarte naman. Oh, tiyan, may kilala nga akong February, talento pa yung apelyido. Oh. Talagang hindi <laughs> hindi lang talent yung nasa kanya, pati apelyido talagang talento talaga. <laughs> Tapos sabi, sabi. Okay, may dala, may pinapadala si Commander diyan sa iyo. Ah, saglit yung mga Rans, nandito yung susi oh. Ah, pasu pasuyo natin kay Rans T V. Oh. Ganda pati ng damit ni Rans oh. Talagang <laughs> solid na solid. Okay. May pinapadala si Commander kasi may sponsor sa amin na, o hindi, sabihin na lang nating viewers na natutuwa din sa ginagawa namin ngayon. Nagpadala siya ng ang dami kasing damit.
Mm.
Tapos meron pang mga pambaby. Naalala ni Commander, ikaw yung tinutulungan niya na may mga anak na baby. Tapos may mga anak ka pa na maliliit. Kaya sabi niya, pakisuyo naman ito kaya Isabel, ibigay mo sa mga anak niya. Tapos may dala dyan, nagpadala siya dyan ng bigas para pandagdag niyo daw. Ano? Hmm. Kasi salamat nga po pala kay Sir. Pati ito, sa kanya to galing. Oh. May, ito yung pinagawa niya sa amin. Salamat. At uh, nag-effort din siya. May printing shop sila. So pinag-print niya kami. Siya yung gumawa na nitong logo na to. Tapos nilagay niya. Mga gamit din namin sa daily vlog namin. Kumbaga kapag may pupuntahan kami. Kasi pansin nyo, ako paulit-ulit lang talaga yung ginagamit kong damit.
Kasi ano, kumbaga hindi kasi ako yung mahilig magbibili ng ano, basta't kung may nagagamit ako, bahala kayo kung sitahin nyo ako na paulit-ulit yung sinusuot ko. Okay lang sa akin yun. Ang mahalaga may sinusuot ako.
Basta hindi po, mahalaga po nalalabhan.
Mahalaga, nalalabhan. Tsaka mahalaga, eh, hindi ako nakahubad. Di ba?
Opo.
Yun yung ano ko kasi. Hindi ako masyado maarte sa ganun. Sa mga damit-damit na ano. Ito. Hmm.
Ito na lang.
Lapag mo dyan, Rans. Hmm. Ayan, ang dami kasi. Oh.
Opo, ma.
Halos kung sa ano eh, malaki, kung sa box na ka ano eh, malaki-laking box din.
Hmm.
Kasi itong dalawang ah, sako na maliit na ito ng bigas, dagdag mo sa'yo ha.
Opo.
Tapos ito, meron din sa'yo dito. Pero ang dami kasi dito para sa baby mo.
Opo, opo.
Ha? Para nang sa ganun ay ano, ah, hindi ka na magparabili ng damit niya. Meron din dyan yung kung medyo lalaki-laki na siya, may magagamit din siya.
Meron din po.
Hmm. Ay, si ikaw lang kasi naisip ni Commander ay, kasi ikaw daw nga lang yung may baby pa.
Opo.
Kaya sabi niya, eh, eh kung naging babae lang nga yung anak namin, eh, baka sa kanya, eh, sa kanya ibibigyan ko din nang galing dyan sa package.
<chuckles>
Kaso nga lang, eh, ano, ah, lalaki.
Opo.
At eh, ikaw yung may anak na, babae yung anak mo, di ba?
Opo.
Oh, tama, tama nga si Commander. Pero sure ka na, babae paglaki. Baka tomboy. <laughs>
Ay naman po. Ay mayroon po talaga silang lahi din pong gano'n.
Ha?
<chuckles> May lahi rin po silang gano'n.
Ay, ganun. Ilan ang anak mo babae, Ate Isabel?
'Yan pa lang po.
Tapos ang lalaki ay dalawa.
Dalawa po.
Pero handa ka naman sa sa pwedeng ano, kasi ang hirap kapag babae ang anak.
Ay, okey lang din po 'yun.
Di ba? Lalo na kapag yan ay nag-aaral na, talagang lagi mong isipin yan.
Opo. Opo.
Di ba? Kasi ang daming nangyayari din na, alam mo yun, na talagang pinaghirapan mo ng sobra. Tapos nung nagkolehiyo na, nabuntis uuwi. Di ba? Mm, da, kaya dapat, yung ibig ko lang naman sabihin ay, hindi ko naman sinasabing gano'n yung anak mo.
Opo.
Kumbaga, eh, handa ka naman doon para payuhan siya palagi. Ano?
Opo, handa naman po ako lahat siyempre po para bang pa mayroon na po siyang isip, papayuhan po ng papayuhan basta po na tama 'yung sasabihin do'n sa bata.
Mm. Oo. Mm-mm. Mm-mm. Kasi, alam niyo mga kabayan, ano, um, hindi lang din yung anak niyo yung magiging kawawa kapag dumating sa time na ganun.
Opo.
Pati sa magulang, sa part ng magulang, masakit din yun. Ano? Na maiisip mo, saan ba kami sa'yo nagkulang para gawin mo yung ganyan, na kami naghihirap para makapagtungtong ka ng kolehiyo, tapos ngayon uuwi ka dito, buntis ka, di ba?
Opo. Opo.
Kaya nga yung iba, mas gusto minsan lalaki yung anak, <laughs> no? Para daw hindi masyadong ano, uh, isipin lagi.
Opo.
Kaso nga lang, iba din kapag may babae. Ano? Kaya nga ako, hiling ba naman ako ng babaeng anak kung ano, kung hindi maganda ang may babaeng anak, di ba? Maganda din ang may babae. Hmm. Ilang tao, uh, mag ibig ko sabihin, yung, yung pinakang panganay mo na anak na nandoon sa asawa mo, ilang taon ulit?
Ten na ten, pa-ten na po 'yun.
ten, tas yung sunod,
Nine.
ten, nine. Magkasunuran.
Mag-uun, mag-uunsi na po yung ngayon pong May.
Yung panganay. Yun yung pinakapanganay.
Opo. May eighteen man po yun.
Dalawa yun, di ba?
Opo.
Tapos ito na yung, ito nang sumunod dito, ilan?
Ito pong, yung sinundan po niyan ay nine.
Nine.
Opo.
Yun nandito sa'yo?
Ay, hindi po. Ito po, isang taon pa lang po ito.
Hindi yan, yung isa pa.
Wala po, yun lang naman po. Tatlo lang pa anak ko.
Ah, tatlo lang ba?
Opo.
Akala ko may isa pang bata dito ng lalaki.
Ay, hindi po yun anak ko.
Kasi sino nakikita ko dito?
Anak ko ni...
Ah, anak niya sa kabila. Ah, yun yung nakikita ko dito. Akala ko anak natin sa Billion.
<laughs> Hindi po.
Kaya ako nagtataka. Oh, isa lang itong nandito. Siya lang. Ano pangalan niya? Si Ariana Grande.
Ariana Zen po.
Ah, Ariana Grande. Ariana Lane. Si Ariana Lane.
Zen.
Ang... Ah, Zane?
Opo.
Ah, oh, Ariana Zane. Siya yung nag... Ang ganda ng pangalan. Ano? Sino nag-isip nito?
Yung titahin po niya na nasa abroad po.
Ang ganda ng pangalan. Oh, Ariana Zane. Oh, sana lumaking mabuting bata itong anak natin Isabel at uh, may respeto sa magulang at may takot sa Diyos. Yun lang naman ang importante kasi sakit sa magulang kapag binabastos-bastos ng anak, di ba?
Opo.
Hmm, kaya yung mga anak dyan, kung may makapanood dito na binabastos nila yung mga magulang nyo, eh, yung pagdala pa lang sa inyo ng nine months na buwis buhay, eh, doon pa lang, hindi, ano, wala na tayong karapatan na mura-murahin sila, di ba?
Opo.
Yung pang pagpapakain sa atin, yung pang pag-alalay sa atin, nung di pa tayo nakakalakad, lahat, di ba?
Opo.
Hmm, kaya ano, sana lumaking mabuting bata, ma uh, may takot sa Diyos at uh, may respeto sa magulang, importante yun. Tsaka naniniwala ako na ang anak na walang respeto sa magulang ay walang future na magandang ano, di ba?
Mm. Opo.
Walang future na magandang mangyayari sa kanya. Kasi kung pinapaiyak mo lagi yung nanay mo, yun lang para sa akin, tingin ko lang. Okay, Isabel, sige. Sa ngayon ay titingnan ko lang yung mga ano, mapakita ko din sa kanila. Hindi nila nakita kahapon ay.
Opo.
Ha?
Ayan po, nag-aaral baga po dyan.
Okay. Tara, dito. Pakita ko saglit at uh, umaambon. Huwag ka na mag paambon ate Isabel at may sakit ka. Tapos ito, natira dito ay nine na lang. nine na piraso. Hmm. Oh, nakaalpas yata yung iba.
Hindi, hindi po, nandyan po sa ano, loob po.
Ah, nandun sa dulo. Nandun sa dulo pala. Nine pieces pa itong natitira dito. Pang sampu yan natin, Isabel, yung kakatayin mo?
Opo.
Ah, pang sampu pala yun. Kung kasi ang bilang nga namin kahapon, sampu pa natira. Ah, okay, nandito nga. Hmm, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Baka nakaalpas yung ano. Ayun, doon pala sa gilid. Yung pang siyam. Tsaka sana sa susunod, uh, pag nag-alaga sila ng ganito mga kabayan, medyo malaki-lakihan yung kulungan para hindi na mapipigsot yung mga alaga. Kasi kailangan nakakalakad-lakad din sila, nakakalibot-libot din para lumaki sila ng maayos. Kasi ito, medyo yung maliliit talaga yung iba. Hindi kaga, kamukha nung ka na J J at Hernley na malalaki talaga in thirty days malalaki na siya kasi nga malawak talaga yung kulungan nila, nakakagalaw ng ayos dun yung mga mga si mga manok ganyan. Eh, dito kasi medyo may kaliitan kaya sana sa susunod kapag mag ano na ulit sila, mag-start na ulit sila ng pag-aalaga pag medyo mainit na, malaki-lakihan para hindi na mapigsot, magkilo man lang ng dalawa. Kasi ito yung kanila, nagkilo lang yata ng isa't kalahati lang Ate Isabel, ano? Yung pinakang magandang size, isa't kalahati.
Hmm. Opo.
Yung kana J J kasi nagsusu, nagsasay, ano, nagsusasize, nagkikilos yun ng two kilos. Kaya, kasi sobrang lawak naman kasi ng kulungan nila. Kaya maganda at Isabel sana pag nag-ano ulit kayo, yung ma-extend na pa ng konting-konti.
Opo.
Ano, para makaikot sila ng maganda. Maganda din yung magiging ano, ya, katawan nila kapag ka ibenta nyo na ulit.
Opo.
Basta kapag may problema kayo, mag, nakakontak mo naman yata si Commander.
Opo.
Magsabi ka lang sa kanya, huwag kang mahihiya ha. Kung ano man ang problema mo, magsabi ka sa kanya at baka makatulong kami ha.
Opo.
Basta huwag ka lang mahihiya. Ano, huwag ka lang uutang ng milyon ha.
<laughs> Hindi man po.
<laughs> Huwag ka lang, huwag ka lang uutang ng milyon at wala kami may tutulong.
<laughs>
Ha?
Opo.
Basta ano, yung kung ano yung tingin mong kaya namin itulong sa'yo, magsabi ka lang sa kanya, ha?
Opo.
At yan naman ang misyon namin ay dito sa mga kabayan namin kagaya mo, yung makatulong kahit papaano sa mga kaya. Ano?
Opo.
Okay, Isabel, sige, pupunta na kami.
O, sige po.
Okay, kunin ko na to.
Ingat po.
Hmm. Okay, at sal- salamat Ate Isabel.
Ingat po. Thank you rin po.
Okay, God bless. So yun, salamat ulit sa pagsuporta, pagsubaybay sa mga vlogs namin. Ngayon may lakad pa kami ni Rans. Ibabalik namin itong sasakyan sa bahay, tapos change kami ng motor kasi hindi kasya doon kina Tatay Dorot kina Naisin. Tsaka may pupuntahan tayo. Abangan nyo yan sa vlog ko naman. Pero suportahan nyo itong video na to. At suportahan nyo din Rans T V kasama natin cameraman. Salamat po sa pagsama nyo sa video na ito. Kita-kits tayo sa susunod na vlogs. God bless po.